Yung dadaanan namin, oh. Oh, yung putik. Yun. Ay, ay ko. <laughs> Walang awis. Sa tuktok ng Mount Itang-Itang. What's up mga kautol? Good morning, good morning. So magra-ride kami ngayon, kasama ko si Bria Motovlog at saka si Motosharky. Ah, magra-ride kami dito sa Barangay Lacaron, Sibalom, Antique. Maganda yung panahon, umaaraw. Kaya hindi naman masyadong maiwan ko lang mamaya, ano, maaga pa naman, medyo malamig yung simoy na hangin. Ating kasi ng tanghali, eh, masyado ng ano, masyadong masakit yung sikat ng araw. Ayun, dito na tayo mga kautol. <laughs> Ayan pa yung iglesia. Uy, ano? Ay, hello. Dito na tayo sa Barangay Lacaron, Sibalom, Antique. Ah, nandito tayo, sinundo natin yung tour guide natin. Pakilala rin pala natin. Ayun, daming hamso. Yee! Yee! To, to. Ah. Uh, Yan, butang. Ah, tapos punta. Yeah. Ay. <laughs> Okay. Ayun, yung akyatin namin yung bundok na yan. Mababa lang daw sabi ni Motosharky. Pero tingnan natin mamaya. Dahil ito yung dadaanan namin. Oh, oh, yung putik. Yun. Kaya ako, nagtsinilas at saka short kagad ako. Hmm. Hmm. Ayun, papunta doon yan. Hanggang doon sa may kilid na yan. Hanggang doon sa taas. So, yan si... Hi, Tantan! Hi, anay! Hello! Ano mo tanara? Mga katubuan. Ikaw na dyan ah. <laughs> Ikaw ang nakamaan dyan. Hiking. Ngita tadamang. <laughs> <laughs> Buti pa ako may tagadala ng bag ko. <laughs> Nagmumoist yung camera ko. Ang ginawa kasi dito. Ayan, ito yung dinadaanan. Ito yung sitwasyon ng dinadaanan namin, no. Masukal. Maraming ano, maraming talahib. Yun, no. Ah. Pero nagmumoist yung camera natin, napapansin siguro mga kautol. Nagmumoist. Aga pa kasi. Yun. <laughs> Musta boy?
Basic.
<laughs> Ha?
Si planting taga yuwi magkante.
Ah. Kung ano tanom daw? Ano man? Mo gani? Oh, gani. Uy, kita-kita to sa ano oh. Barangay. Ano barangay no? Yun. Kalagitnaan pa lang to ah.
Natin, eh. Dun pa.
Uh. Yun yung barangay ano, Barangay Lakaran.
Yun, oh. Vlogger natin kasama si MOTOCHAV. Oh. Vlogger kami kasama dito. Vlogger yan eh.
Ay,
Vlogger namin kasama si MOTOCHAV. Sikat dito yan eh.
Sikat Supoy. Uy. Eh. Huh. Yun. Doon pa tayo kanina. Nanggaling yun sa motor na green. Okay tayo rito. Huh. Grabing tanawin. Kitang kita mo rito sa taas. Ang nasa baba. Dagat. Tulay na sulong. Yun.
Ay! Ade! Ano gawa? <laughs> Ayan. Unti-unti lang yung lakad natin. Grabe oh. Ang taas oh. Uy. Yun. Grabe, sobrang taas. Malapit na. Ayan, malapit na tayo. Oh. Ayun. Dito na ka. Dito na kami sa taktak. Sa tuktok ng Mount Itang-Itang. Ah! Grabe. Oh, solid. Ayun, bundok tayo sa kabila ko. Grabe. Oh. Ang taas rin pala nito na.
Ayan, narating na nga namin yung cross. Dito na yung pinakatap. Sabi, taga-tap, pawis ko.
Ayan, ito yung palatandaan ng Mount Itang-Itang.
Ligo na naman ako sa pawis. Pero okay ito, ano, exercise ba? Kaya ako nag-jogging, hindi na ako, hindi na kailangan mag-jogging.
Ah! Grabe, sobrang init dito.
Kitaan na, ano, bria pa pag-research mo ano, Sulong Bridge, eh.
Motosyarke.
Kitaan dyan.
Yun yung barangay Lakaran. Sibalom, Antique.
Grabe, karigos lang ako sa balas, oh.
Kitang-kita mo talaga yung ano, uh, dito sa baba, ilog, mga barangay. Ayun, bayan ng Sibalom. Magandang lugar. Ayun, may mga bundok pa doon sa kabila oh. Paggabi, kitang-kita yung mga ilaw dito sa baba. Solid. Pag nandun ka sa baba, ay, ay ko. <laughs> Walang iyan yan. Nadulas pa ako.
One eternity later.